Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. At pagkausap ka, ako'y namumula.
Kumusta kayo mga dre? Welcome sa rhy TV.
Hi, ako po si Vinggo ng April Boys at isa ako sa miyembro na original ng April Boys.
Mm.
Yan.
Siyempre.
Dalawa kami ni Jimmy ng April Boys.
Mm.
Pagkatapos humiwalay ni Kuya April, naging dalawa na lang kami.
Mm.
Kami yung April Boys, Vinggo and Jimmy.
Ayan. Isa po kayo sa mga hinahangaan kong mga musikero, mga yes po, kasi siyempre, talagang tumatak yung mga kanta ninyo during 90s, talagang lalong-lalo na dun sa mga In Love.
<laughs> Eh, thank you naman.
Yeah.
Eh, siyempre naman, oh.
<laughs> Sir, maraming salamat po at napagbigyan niyo po kami, no?
<laughs>
Pero para sa kaalaman ng mga libo-libo po ninyong fans, kasi po marami na rin sa mga fans ninyo na wala nang balita sa inyo, maaari niyo po ba kaming kwentuhan ng inyong kasaysayan ng buhay kung paano nga ba nag-umpisa ang inyong grupo?
Yeah. Noong panahon ng 1993, nagsimula ang tatlong April Boys. Si Kuya April, si Vinggo at si Jimmy, tatlo kami.
Mm. Mm. Mm.
1993 yan. Pinasikat namin yung Sana'y Lagi Magkapiling. Kung naaalala mo yung Sana'y Lagi Magkapiling, yan yun.
Oo naman po.
Si Kuya April talaga ang unang ano namin, crooner, siya ang singer.
Mm.
Diba?
Mm.
Kami ni Jimmy, nasa likod lang kami, chuwariwap lang kami noon. Noong 1994, si Kuya April nag-decide na umalis sa grupo ng April Boys. Sabi niya, gusto ko mag-solo.
94 po ito, 94?
Ginalang namin, 94 yan, oh, isang taon lang, 94.
Okay. Okay po. Mm.
Ginalang namin yung pasya niya.
Mm.
Siyempre, kuya namin, yung ginagalang namin.
Opo. Mm.
Alam mo, siyempre, kung ano yung matanda, sino yung matanda, gagalang mo.
Mm.
Ganun kami. Pinangaral sa amin nanay namin. Kaya ginalang namin yung ano ng kuya ko, desisyon, kaya humiwalay siya.
<clears throat> Mm. Mm.
Ngayon, natira sa amin yung pangalang April Boys.
Okay.
Si Kuya April, nag-ano siya ng April Boy Regino, kami naman, Vinggo and Jimmy, the April Boys.
Mm. Ayun, yun.
Yun ang doon na nagsimula yung April Boys na dalawa na lang kami.
Okay. Mm. Nagkahiwalay kayo, buo kayo, kasama niyo si Kuya Jimmy. Ano pong ano niyo nun? Ano pong initial na nararamdaman niyo? Bakit nung naghiwalay kayo?
Siyempre, na parang naisip namin, no, na betray kami. Kumbaga, parang feel namin na gamit lang kami ng kuya namin.
Mm.
Yun.
Mm.
Yun talaga ang ano.
Yes.
Pero siyempre, may Diyos kami. Christian na kami nun.
Mm.
Dapat magpatawad ka.
Hmm.
Ganun ang ano namin.
Nangibabaw pa rin yung kumbaga blood is thicker than water.
Nangibabaw pa rin ano yung papatawad sa amin.
Ayun.
Kaya yun.
Mm.
Siyempre kahit naman sinong iniwan, sasama loob mo eh.
Of course.
Hindi naman ako hipokrito na ano.
Mm, mm.
Diba? Of course yun.
Mm.
Pero dahil siyempre, dahil iniwan niya kami, ang ginawa namin, nagpursige kami ni Jimmy.
Hmm.
Sabi ko, Jimmy, gagawa ang kanta, 8. Paghatian natin, ako yung kalate, ikaw yung kalate, para mapakita natin, may talent din tayo.
Tama.
Si Kuya Phil naman, maganda rin, alam mo, maganda rin yung ginawa ng kuya ko eh. Para nabuksan yung pinto sa amin dalawa ni Jimmy dahil doon.
Parang tatayo kayo sa sarili niyong paa, parang gano'n.
Di ba? Yes, yes, yes. Tama, yun yun.
<clears throat> Okey.
Kaya nabuo yung kantang, yung 8 kanta na yun, nangunguna yung kanta na yun pang 1995 na.
Opo.
1994 kasi, November nung iwan niya kami. 1990, siyempre, pinalipas na muna namin yung Pasko, di ba?
November. Yes.
Pinalipas namin Pasko, kaya nag-1995, doon ko sinimulan i-recording yung kantang Kapag Nakita Ka, Ako'y Nahihiya.
Grabe yung kantang 'yan.
Yes, yun na yun.
Opo.
Tapos, pati yung, sinabayan din yung dalawa kasi sumikat kagad dun. Yung ikaw pa rin ang siyang mamahalin.
Mm. Mm, mm.
Ngayon, akala ng mga tao, kuya ko pa rin yun. Dahil may kawig ng boses eh.
Yun nga sir, yun yung itatanong ko, yung credit nun parang napunta sa kuya po ninyo. Ano pong ano dun sa initial?
Yes. Yeah.
Ano ba nangyari nun sir?
Eh, siyempre hindi pa talaga kami kilala noon. Kaya siyempre, tuwan-tuwa kami.
Mm.
Naku, eh, ano, sikat na sikat yung kanta natin.
Mm.
Eh, tapos kala ng mga tao, si Kuya April yung isa, pero nalalaman na nila kasi meron ng ano, may tinan namin sa Eat Bulaga, sa Chibugan na, sa Chibugan na sumikat yun, Channel 9 yun.
Opo. Mm. <clears throat>
Noong 1995, yun yung lagi pagtangali, yun ang pinakamalakas na ano.
Hmm. Grab
Natalo niya Eat Bulaga anong panahon na yun dahil sa April Boys.
Talaga?
Doon pinakote siya noon dati. Yan.
1995 po ito sir, ah.
Yes, 1995. Sana, siguro man, napakalit mo pa nun. <laughs> Batang-bata ka pa
95, ano na po ako nun kasi 84 po ako, eh. So ano na naabutan <laughs> alam niyo sir, lagi kong naririnig kasi yung eto personal lang, na lagi kong naririnig yung kanta niyo sa ano before nung bata ako.
Ayun, ha, tama. 11 years. <laughs>
Kasi yung tito ko, talagang idolo po talaga nila kayo. So every morning 'yan, eh, kumpleto po siya ng mga album po ninyo.
Oo. Oh, yung cassette, dire-diretso yung cassette.
Cassette, oo. Ano pa, mano-mano pa yung pag-ikot nung cassette.
Oh, mano-mano, oh, ballpen,
<chuckles> Sir, nung kasagsagan ng kasikatan nung ano, grupo po ninyo, yung duo, Jimmy and Vinggo, kumusta ang buhay niyo nun?
Yan. Yan yung 1995. Taon namin yung 1995.
Ayan talaga yung pinaka ano.
Talagang kahit saan ka pumunta, puro April Boys ka doon. Marami nga yung mga ano, nagalit sa amin dahil nga, mga banda.
Mm.
Iniba namin yung trend eh.
Mm.
Sila banda-banda, iba, rocker sila.
Yes.
Eh kami biglang love song.
<laughs> Kasagsagan din ng banda nun eh.
<laughs> Banda kami, pero love song.
Doon sa first album niya sinulat niyo yung 8, kayo lang po lahat ng nagsulat nun.
Ako lang lahat. Ako lahat ng composer. <laughs> Simple ba?
Ay, ganun.
Ako lahat. Lahat yan. Hanggang sa tumanda kami, ako pa. Hanggang ngayon, ako pa rin yung composer. Nakita mo yung kanina, yung
Mm. Sir, kwento niyo naman kami, sir, ang konting ano, paano niyo nabubuo yung ganun katinding mga kanta, sir? Anong inspirasyon?
alam mo, talent. Talent yun eh. Parang ganito. Di ba, magaling magpiano, hindi mo maagaw yung talent ng magpapiano eh.
Correct. Oo.
Magaling talaga eh.
Oo.
Di ba? Magaling maggitarista. Hindi mo maagaw yun.
Mm. Mm.
Ako rin, ganun din, ano, yung talent ko. Katulad nga, nag-uusap tayo, pwede ako magawa ng kanta habang nag-uusap tayo. Ganun ako kagaling sa ano.
Mm. So, mahirap i-explain, no?
Hindi ako nagyayabang. Talent.
Talagang kusa lang talaga.
Mahirap, totoo lang, tama ka.
Ah. <laughs>
Mahirap explain, mahirap explain. Biglang dumadating na lang sa akin yung rhyme, pati yung ano, pati yung melody doon, kasi ano ko eh, musician ako eh.
Ah. Yes.
Meron kasing composer, iko-compose niya lang, di ba?
Mm.
So, bibigay niya na.
Mm.
Ako hindi. Ako pa rin gumagawa ng mga music niya.
Kahit sa inyo, melody lahat.
Pakinggan mo lahat ng kanta namin simula una.
Mm.
Ito ha, pakita ko sir.
Mm.
Lahat ng namin, pamatay namin intro pa lang. Intro pa lang, alam mo na kagad eh.
Totoo yan, sir. Totoo. Naniniwala ako dyan. Intro pa lang, pamatay na.
Oo, di ba? Simula sa una.
<laughs> Oh.
Teng, te, teng, teng, teng. Intro pa lang, April, ang ganda ng Honey, my love, so sweet, ganun din. Di ba?
Isa pa yun.
Teng, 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 teng. Di ba? Honey, ganun din. Ang pamatay ng April Boys, intro. Kasi musician nga ako eh.
Intro.
Ako yung gumagawa ng intro, ako yung gumagawa ng ano.
Okay.
Kasi yun ang pamatay talaga namin.
Mm.
Sa intro pa lang, minsan nga nagkakaraoke ka eh, bibidyoke ka eh.
Mm. Mm.
Intro pa lang, gagawa na ng mic yung kakanta eh.
Correct.
Di ba? Ako kakanta yan. Alam na kasi nila kung anong kanta eh.
Yun pala yung sikreto, sir, ha? <laughs> Yung, parang yun yung magic ng mga kanta ninyo sa intro.
Sikreto namin yun. Yan. Intro pa lang. Yeah, yan ang magic totoo. Tingnan mo yung ano, ito, tingnan mo ikaw pa rin.
Pero sir, mm.
Teng, te, teng, te, ten, te, ten, te, ten, te, ten, intro pa lang. Parang gusto mo nang kantahin. Parang gusto mo nang agawin yung mic.
Ang sarap. Ang sarap sa tenga, no?
Yan. Oo, yun. Yun talaga ang ano.
Alam niyo, sir, pag naririnig ko yung mga kanta ninyo, personally, very, very nostalgic talaga. Naaalala ko yung pagkabata ko. Kasi nga nung bata ako, naririnig ko siya lagi.
Oo.
<laughs> <laughs> Di ba?
Kaya nga ako bumalik sa Facebook, pati sa YouTube, lahat kahit saan, sa TikTok, para ipaano ko uli sa tao yung ano, yung kabataan nila.
Mm, mm, mm. Yes.
Ipa-memorize ko ulit para marinig, kabataan ko to, itong gustong gusto kong kanta, ganun.
Mm.
Yun ang
Salamat sir, maraming salamat. Mabuti nga nagpakita kayo ulit sir. Pero dun sa unang album niyo po sir, ano po yung masasabi niyong pinaka-favorite ninyong kanta na nagawa dun?
kaya nga, eh, siyempre, sana ay mahalin mo rin ako, di ba? Pero kasi yung walong kanta na yun, walang tapon dun.
Wala talaga no?
Lahat yung magaganda.
Yes.
Eh, sigurado ikaw, narinig mo yung tito mo. Pagkatapos, babalik na naman, tak, babalik ulit. Hanggang masira na yun kasi. <laughs> Narinig mo ng ball.
Back to back yun sir eh, back to back no?
Oo. Walang tapon nga.
Side A, side B.
Kaya ganun ako gumawa ng album noon. Kaya nga, simula yun, 1995, 1996, 1997, 1998, dire-diretso yun.
Mm. Okay. Okay, sir, nung yung first album niyo na yun, pumutok, kumusta ang buhay niyo nun? Marangya ba?
Doon ko naranasan na talagang nandun ka sa top of the world. Pero siyempre, alam mo, pag nasa top of the world ka, wala ka nang pupuntahan kundi pagbagsak.
<clears throat> Pababa.
Alam mo yan, di ba?
Yes, yes.
Kaya ako, iniisip ko yun.
Mm.
Pero bago mangyari, iniisip ko, kailangan gawa pa rin akong gawa ng kanta.
Mm.
Tapos, ipon dito, ipon dyan, pati nag-isip na ako ng ano, yung susunod na plano kung anong gagawin ko sa namin.
Ay, ganun?
Kasi napansin ko, ito napansin ko, sa atin, kawawa ang mga singer at composer.
Mm. Mm.
Wala silang ano, walang batas sa atin na nag-aano sa, umaayuda para sa singer, sa composer.
Mm. Mm.
Namamatay ang singer, mahirap. Puro show no show hanggang sa tumanda, minsan iba pa nagpapalibing. Marami sa atin ganyan.
Mm.
Napansin ko yun. Ang ginawa ko, kami ni Jimmy, sabi ko, Jimmy, paghandaan natin, pagtanda natin, dapat huwag tayo dito sa Pilipinas kasi yung kikitain natin, mapupunta lang yan lahat sa gamot natin sa sakit, diabetes, sa doktor, sa ano. Diba? Yun ang inisip ko noon. Noon pa man.
Ibig sabihin, nung kasagsagan ng kasikatan nyo, sir, naisip nyo na yan, na-anticipate nyo na na possible na babagsak yung career.
Yeah. Ganun ako ka ano, sa pag, ano, ganun talaga.
Mm.
Kasi nakikita ko eh.
Pinaghandaan nyo na.
Yes, pinaghandaan ko yun. Sabi ko, balang araw, pag nandito ko pa, kasi ganito yan eh.
Mm.
Maraming singer, ay yan ba yung dati sikat na, di ba? May naano sa atin, minamalit.
Yes.
Nag-ano na lang, nag-tricycle na lang, okay.
Ah.
Nag-jeep, di ba? Ganun sa atin, alam mo naman, ang mga, ano, mga tao, Mapanghusga.
Opo, opo. Pinoy. Mm.
Eh sa Amerika, sa US, walang ganyan. Pare-pareho kami nag-ano, tatrabaho, pare-pareho kami.
Pantay-pantay, no?
Pati kinakain ng mayaman, kinakain namin din. Maganda ang patakaran kasi sa ibang bansa.
Ah, okay. Sir, sikat na sikat kayo nung 90s na yan. Nung sabi nyo nga, nung pumutok yung first album ninyo, syempre, ang dami lumalapit na chicks. Gaano katotoo ito, sir?
Ay, yun, hindi mawawala yun.
<laughs>
Sa lahat na, alam na mga ano yan.
Ah. Ah.
Kahit saan, extra lang nga may chicks eh. Diba? Extra lang sa pelikula, nagkaka-chicks eh.
Yes.
Paano singer ka pa, composer ka, tapos nung kabataan namin, gwapings din kami ni Jimmy.
<laughs>
Malakas ang appeal namin, kahit hindi kami ganun kaputi, kasi nagulat ang mga industriya.
Mm.
Mga simpleng tao lang to, pero nakaya kahit ano, kayang-kaya nila yung audience pag nag-show kami.
Ah, tama, tama. Sir, let's talk about your second album po.
Ganun katindi yung panahon na yun.
About your second album, sir, maaari niyo po ba kaming kwentuhan kung paano no, yung gap nung ano, yung first album tapos sinundan niyo ng second album, gaano kalayo yung gap?
Kasi ganito yan. Noong 1995, sikat na sikat, di ba?
Yes.
Kaya lang ang problema nung pag sikat ka, ang dami mong schedule.
Mm.
Magsoshow ka sa Nueva Ecija, may guesting ka sa Eat Bulaga, meron kang pelikula, may ginagawa kaming pelikula yung isang Sana Ay Mahalin Mo Rin Ako, yung pamagat nun.
Mm. Mm.
Nandiyan sa YouTube din yun.
Okay.
Tapos, gumagawa pa ako ng album na Christmas noon.
Mm.
Kasi sumikat yung Sana Ay Mahalin Mo Rin Ako mid-1995. Mid nasa gitna, June, mga ganun.
Mm. Okay. Okay.
Tapos, siyempre August, gumagawa na ako ng Christmas song. Okay, nagkaroon na kami ng Christmas album. December, nilabas namin.
Mm.
Pagkatapos nun, naglabas kami ng February yung pangalawang album talaga.
Mm.
Yan yung, yung Sana'y Tanggapin ang Pag-ibig Ko, 1996.
February kaagad. December, naglabas kayo ng Christmas album and then sinundan nyo kaagad nung February, the following year.
Oh yeah.
Okay?
Andyan yung ang pag-ibig mo, ang inspirasyon ko, sana'y tanggapin ang pag-ibig ko.
Sana pag-ibig.
Yun yun.
Okay.
Sana'y tanggapin ang pag-ibig ko yan. Yan yung 1996 namin. Hit na naman. Grabe yung hit na yun.
Grabe, hindi naniniwala ako, sir. Sabi ko nga, naabutan ko yun eh.
Oh, inabutan mo yan. Oh, inabutan mo yan.
Hit na, hit na naman.
Isang album na yun.
Mm.
Isang album. Babalik ka rin mo na naman. Babalik ka rin hanggang sa maputol yung nani mo ng buhay.
<laughs>
<laughs>
Sir, di ba, I remember, nagkaroon, ano yan, parang golden na ata, yung award na ano yun, no?
Go.
Ano ang April Boys, eto, ayaw maniwala kasi ganito.
Opo.
Nung binigyan kami ng album, ayaw, ng award, yan yung Triple Diamond ng April Boys.
Mm.
Ang April Boys lang ang nakatanggap ng Triple Diamond. Si Freddie Aguilar Diamond.
Oh my God, grabe.
Si Jose Mari Chan, second diamond niya. Ang April Boys ay <laughs> maniwala naman ng dalawa. Sabi, hindi totoo yan.
<laughs>
Sabi ni Mr. Tan yung biker.
Oo.
Sabi ng biker, totoo nga eh, wala na nga mabili CD na <laughs> ng ticket ng April Boys dahil talagang triple diamond eh.
Sold out?
Alam mo, totoo yan, experience ko yan. Pupunta ako sa mga SM noon, wala talaga ako mabili. Ang ginagawa ko para magkaroon lang ako ng tape ko, kay Bombay na ako bumibili. <laughs> Sa tabi, sa mga pirate na lang, wala na mabili.
Hindi nga. <laughs> Dumating sa point ng gano'n, talagang wala kayong nabili as in zero, zero talaga.
Ako mismo. Experience ko yun. Dumating ako sa point na gano'n, wala akong mabili. Masyado akong, <laughs> masyado. Eh, pero gusto ko mapakinggan ginawa kong kanta. Eh, saan ka lalapit?
Pero na-shock ako sa ano, nagulat ako sa triple platinum.
Kay Bombay.
Akala ko, ano,
Hindi, triple diamond. Iba yung triple platinum.
ay triple diamond, diamond pa ah. <laughs>
O, kasi ganito, ang isang diamond, 10 platinum yun.
Mm. Okay. Oh my God, grabe.
Di ba? O, 10 diamond, sa isang diamond, 10 platinum.
Eh, triple pa. Sa
Eh, triple yun sa amin. Eh, di 30
platinum.
platinum yun, 30 platinum.
Mga ilang copies yun, sir? Ilang copies yung equivalent nun?
Million, <laughs> million, million.
Grabe, ano? Ganong katindi yun.
Oo. Eh, eto, kaya nga, ganito ang nangyari.
Mm.
Pagkalabas ng kanta namin na gano'n, dalawang album na yun, pati yung ano, naghahaman na yung Vicor. Doon sila naghahaman sa pera.
Paano naghahaman, sir? Salaysay nyo nga po.
Ayun. Nung nalaman nila, siyempre, million, hindi nila akalain, phenomenal nga ang April Boys.
Opo.
Hindi po ako nagyayabang dito. Talaga, kwento ko yung totoo para malaman ng tao.
Yes. Mm.
Ang April Boys ang nakagawa ng triple diamond nung panahon na yon.
Mm.
Na hanggang ngayon, alam naman tao hanggang video okay sa ano.
Wala pang nakaka-break?
April Boys pa rin ang pinakamarami. Ngayon, ano, yung dahil doon naghahaman ng, ano, nalaman ng Vicor, milyon ng kita.
Mm.
Hindi nila binigay sa amin yung mga royalties namin.
Oh?
Yun, kasi, oo, ang nangyari, naghahaman sila, no, pati yung 10% namin ni Jimmy, diba, alam mo, 10% lang ang composer, 10% ang singer, diba?
Mm. Mm. Mm.
Ang nangyari, hindi binigay ng Vicor yun. Naghahaman sila.
Yung ganun.
Tapos, Ganun ang naging kapalaran. Kaya doon ako nagkautak na walang binisa ang batas sa atin. Walang nag-aano ng batas sa atin para sa singer at sa composer.
Walang matibay, walang konkretong batas kanyo.
Wala sa atin. Sa Amerika ganito ha. Sa Amerika, kapag ikaw ninakaw mo yung isang ano, hindi mo binigay, kulong ka dito, kulong ka. Kasi fraud yun eh, sa Amerika.
Yes. Oo.
Computerized na talaga eh. Hindi ka pwedeng ano, pag dito, pag pinatugtog ang kanta mo ng radyo, babayaran ng singer at composer.
May bayad. Totoo 'yun.
Baliktad dito. Sa atin, pag binatugtog ng radyo yung kanta mo, ikaw magpapayola, baliktad.
Naku, dito.
Ikaw magbabayad sa ano, eh, totoo yan.
<laughs> Eh, totoo, totoo.
Yan po yung totoo.
Ah, yan ang yan yan eh, ah,
Yan ang kaibahan ng Pilipinas sa atin. Ang Pilipinas, pabaliktad. Sa buong mundo, sa atin baliktad. Ikaw magbabayad sa radyo para ikaw patugtugin. Eh, nung panahon na yun, napipilitan ng mga radyong patugtugin kahit di kami magpayola. Dahil sikat na sikat eh.
Yes, Mm.
Tapos hindi ka magpapatugtog, eh di iniwanan ka ng mga recent listeners mo.
<clears throat>
Kaya napipilitan ng mga radyo, patugtugin ng mga namin kasi sikat na sikat na yan ang gagawin nila.
M M M Mm.
Ganun.
Di ko akalain na ganun pala nangyari with your ano, sir, with Vicor, ah.
Yeah, hindi sila kami binayaran. Alam mo kung magkano nawala sa akin? 60 million pesos. Yan ang hindi, siyempre, alam mo, ilabas ng Vicor yun. Diba? Kaya nag-away-away yan ang Vicor.
Sir, okay lang ilabas to, sir.
Ito yung totoo, nag-away-away ng mga
Okay lang ilabas to.
dahil sa pera niya, nag-away-away ang Vicor. Malas talaga ang pera eh. <laughs> Nag-away-away sila.
<laughs>
Yung magtito, yung magpisan, pera eh, gamit pare-pareho.
Ah, kasi dahil sa pera na yon.
Kaya yun ang katotohanan. Ewan ko, nasa na sila ngayon.
Mm. Wala na bang Vicor, sir?
<laughs> Alam ko, nabenta na yan, nawala ng Vicor na sila.
Okay lang ilabas tong expose po ninyo.
Yeah. Walang problema dyan.
Okay, marami
Eh, di abulin nila ako. Totoo naman yan.
Okay.
Hindi ako natakot sa kanila dahil gusto nila, demandahan kami. <laughs> Sila na nga ang sila na nga ang hindi nagbayad, sila pa ang ano.
<laughs> Kayo na nga yung nawalan eh, no? <laughs> I can't imagine kung gaano kalaking pera yung ano, no, every stream ng kanta ninyo.
Sila pa. Malaki. Diyos ko naman, tol. Diyos ko naman, nandun ka, witness ka nun.
Mm, mm, mm.
Kahit saan ka pumunta, di ba?
Mm.
Wala kang mabili sa lahat ng SM pinupuntahan ko, wala kang mabili. Alam mo yun, sana ay mahalin mo rin kapag nakita ka, kahit saan ka pumunta, kinakanta ng bata, kinakanta ng matanda.
Mm.
Hanggang ngayon, kinakanta pa rin eh.
Pambansang awit na nga yan dito, sir, eh. <chuckles>
Pati yung kanta na yun, ano, kapag yun tugtog sa jeep, ayaw bumaba ng pasahero.
<laughs> Kahit lagpas na, no?
<laughs>
<laughs>
Oo, kasi tinatapos muna yung kanta bago, di ba?
Sir, nakailang album ba kayo? Nasundan niyo pa ba yon? <clears throat>
Marami akong ginawang album, mga 10 album yun.
Okay, 10 album. So, masasabi niyong sa lahat ng album na yon talagang tinangkilik din talaga ng tao.
10 album yun. Oo, marami pa. <laughs> Di ba? Nakita mo naman. Yung kanina, pinagkakanta ko kanina, meron pang Loves Kita, DJ ng aking radyo, Di Kita Ma-reach, ganyan talaga pag-ibig, di ba?
Yes. Mm. Mm.
Alaala na iniwan mo, kapag naisip ko, di ba?
Grabe. Mm.
Tapos yung Honey My Love So Sweet, naku, Diyos ko naman.
<laughs> Oh, yan, yan, yan.
Ngayon, trending na naman, trending pa rin.
Ginawang movie pa, no?
Oo, talagang hindi mapipigil na yan eh.
Nagkaroon pa ng
Alam mo, classic na kami. May mga nagsasabi, idol, may mga, alam ba rin, naiinggit, mga basher, mga idol, matanda ka na, tumigil ka na.
Mm.
Parang gano'n.
Mm.
Ba't ako titigil? Hindi ma ikaw kinakantahan ko.
Ah.
Kinakantahan ko yung mga fans namin. Yung mga gustong mabalik yung mga lumang kanta na, alam mo, gumagawa ko ng mga kanta ng luma, pero inire-revive ko para ma-feel nila 90s pa rin tayo.
Yes, ma-reminisce. Yes.
Diba?
Parehas tayo ng ano, sir, parehas tayo ng advocacy, yung ibalik yung
<laughs> Tama, tama.
kinagisnan natin.
Alam mo, pinapanood ko nga yung ano mo, minsan, YouTube mo eh.
Talaga, sir.
Kasi maganda, ito yung mga dati kong ano eh, nakikita to eh.
<laughs> Salamat.
Asa ito na pala nangyari sa kanya, gano'n, ito na pala.
Oo.
Yun ang maganda sa ginagawa mo naman. Kaya sabi ko, okay to ah.
Mm. <clears throat> Salamat, sir.
Kaya yun. Sabi ko, supportahan ko.
Maraming salamat.
Wala namang masama.
Thank you po, maraming salamat. Actually, hindi ko nga akalain na makakaharap ko sa kahit video call man lang yung iniidolo ko. Naku, maiinggit yung tito ko ngayon nito, sir. Batiin mo nga po, sir, si ano, Tirso Reyes.
Hi, hello. Si Vinggo po ito ng April Boys. Kinakamusta ko si Tirso Reyes.
Iya.
Tirso Reyes, si Vinggo to ng April Boys. More power sa'yo.
Matutuwa yun. <laughs> Okay, sir. Yung movie, di ba may movie po kayo?
Yeah.
Mm.
Kasama namin si Nida Blanca doon, si Rufa Mae, at si Donita Rose, si Bina Morales.
Mm. Mm. Ito yung movie na which is
Ayan yung Sana Ay Mahalin Mo Rin Ako. Isa lang naman ang movie namin.
okay, Sana Ay Mahalin Mo. Mm.
Ngayon, yung ibang-ibang movie, katulad ng kaila Cesar Montano, pati hindi kasi kasama doon, hindi kasi kasama doon sa mga, pati yung Honey My Love, hindi kami, kumanta lang kami doon, hindi kami yung
Okay. Hindi rin. Mm. Pero yung ano talaga, yung with Rufa Mae, Yun talaga yung full length.
Oo, kasama kami yung mismong andun, hindi ano, yung ano.
Oo. Okey. Sir
Yun nga, dinil sa amin ng ano, ng Vicor.
Mm.
Sabi ng Vicor, sige, gawa namin kayong pelikula. Hindi naman namin pinagsisihan kasi kahit pa paano naranasan namin maging isang artista sa buhay namin, di ba?
<clears throat> At least naranasan po ninyo, 'di ba? Sir, ano yung nag-udyok sa inyo na ano, lumipad papuntang Amerika?
Oo, di ba? Yun nga.
Pinaka main reason ninyo?
Oh, yan. Noong 2003, pagkatapos namin, matapos ko isang album ng yung Loves Kita, na ano, kasi meron Loves Kitang ano eh, kanta yun.
Mm. Opo. Mm.
Loves Kita, alam mo ba? Yan. Pagkatapos nun, nag-show kami sa LA, sa San Francisco.
Mm. Mm.
May kumuha sa amin. Napansin ko, sabi ko, ito niya yata yung calling ah. Parang, kasi ako, meron akong pamilya, meron akong asawa at anak, tatlo anak ko, tatlong babae. Si Jimmy, dalawang anak niya.
Mm.
Kaya sabi ko, Jimmy, parang ano, ayokong abutan tayo ng, ano, ng malalaos tayo nang wala nangyari sa karir natin.
Okey.
Sabi ko, oh, mag tayo ng second hand natin, yung future natin.
Mm.
Kasi dapat maging citizen tayo para yung mga anak natin, makuha rin natin maging citizen din. Oo, kasi napansin ko, marami kasi sa atin, ito yung katotohanan, marami singer sa atin na pagkatapos ng kasikatan, hindi pinaghandaan, naghihirap.
<clears throat> Opo.
Well, minsan iba pa nagpapalibing, minsan naman walang pampabili ng gamot.
Yes. Mm, mm.
Napakadaming ganyan sa atin, mga banda.
Mm.
Alam natin, kasabayan namin, nakita ko ganyan.
Yes.
Tapos, yun nga, napunta kami dito. Pagka-uwi ko, hinanda ko na yung sarili ko ng 2004, 2005. May mga show pa konti. Tapos 2005, pumunta na kami sa San Francisco, doon na namin inano, yung nagdala ko konting pera ko, siyempre yung pera ko, mga konting ano ko, dinala ko sa LA, doon ako nagpunta kami ng San Francisco, tapos napunta kami LA, kasama ko na si Jimmy.
Opo. Mm. Mm. Yung pagpunta niyo diyan, wala pang kasiguraduhan yun, talagang sapalaran.
Oo, tama. Ano, hindi pa siguradong uuwi kami, o ano, kasi, oo.
Walang kasiguraduhan, okey. Mm.
Pero siyempre, noong 2003 nga, tinignan ko na kung okay mag-money na. Sabi ng mga kaibigan dito, sige, kukuha kita ng trabaho, gano'n, di ba?
Mm. <clears throat>
Nagtanong-tanong ako.
Mm.
Sige, pare, dito ka tumira muna habang wala pa nun. Sunod naman yung asawa ko dito sa Amerika, kasama ng mga anak ko.
Okey.
Yun. Kaya, ano, yung mga anak ko, after na mga ilang taon lang, nagkaroon na rin ng papel.
Ki Papel, mm.
Ako naman, siyempre, naging American citizen ako.
Opo.
Nagkapapel ako, alam mo, eto maganda.
Hmm.
Ang ano pala sa Amerika, Walang nagsasayaw. Konti lang ang dancer sa Amerika.
Hmm.
Yung mga nagtuturo ng sayaw.
Okey.
Kasi dito marami na rin singer, yung mga karaoke, mga ano, marami kang kalaban.
Yes. Opo.
Ang ginawa ko, nag-aral ako ng sayaw.
<clears throat> Hmm?
Yun ang trabaho ko. Yan, nag-aral ako, nag-dancer ako dito.
Okey.
Yung ano, yung mga ballroom dancer, line dancing, basta sayaw, pinag-aralan ko.
Hmm, yes. Opo. Mm.
Tapos, yun nga, nagturo ako ng sayaw ng ano, mga 10 taon yun, puro sayaw, <laughs> sayaw, sayaw. Kaya napansin nila, hindi ako tumaba. Kasi nga, nagsasayaw ako eh. Sino ang dancer ba tumatataba pag nagsasayaw ka?
<laughs> Opo.
Diba? Di ba?
<laughs>
Yun ang, ano, ang kinabuhay ko sa LA ng 10 taon.
<clears throat>
Kumbaga, hindi na, no turning back. Hindi ko na inano yung nasa likod ko.
Oo.
Yung mga kanta ko, iniwan ko na. Bahala ng tao kung ano mangyari sa kanta.
Talaga?
Kasi nga, hindi naman kami kumita eh. Hindi kami nabigyan ng royalties eh.
Okey, isa yun sa factor.
Kung yun napunta nga sa akin, di ba ito, kung napunta yung pera sa akin sa YouTube, ito yung mga, ano, mga view, 8 million, 20 million.
Mm.
Kung sa akin napunta, hindi malaking pera yun. Ito lang 2024. Itong 2024, dun lang ako nagka-idea na ilagay sa DistroKid yung kanta ko. Alam mo yung DistroKid, parang Vicor siya, na siya namamahala lahat ng kanta.
Mm.
Kasi ang nagawa kong kanta is 120 plus na kanta.
Ang dami.
Ang dami, 120 plus yan.
<laughs> Okey.
Hindi, kasi nga, di ba nandito, tatrabaho ka, nagtatrabaho ka, wala kang ginagawa, gagawa ka ng kanta pa rin.
Oo. Ah. Hmm.
Sabi ko nga, once a composer, always a composer.
Nasa puso niyo talaga sir 'no?
Once a singer, always a singer. Totoo yan. Diba? Yun talaga ang kasabihan. Kahit na ano, kakanta ka pa rin. Ngayon, siyempre, sa mga gig dito, sa sayawan, talagang hindi maiwasan, talagang gusto pa rin nila kumanta. Kanta, talagang kanta pa rin ang gusto ng tao sa akin.
<laughs> Nire-request nila. <laughs> Talaga.
Oo. Minsan nga pare, may birthday, magkano ba ano mo, talent fee mo?
Oh.
Kumanta ka naman kasi ang boses mo, recognize na recognize namin.
Yes, oo.
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!